Kumain ng kulay?
Alam mo ba yung lasa ng red?
Hmm.
Ano siya? Ano siya, masarap.
Hmm.
Saka yung, saka yung green, ano yon, yung mga, ano, mga gulay, yung green.
Hmm.
Tapos yung, tapos yung yellow, ano siya, um, siya, ano, kumakain yellow saka yung blue.
Hmm.
Yung, yung sa green, ano, maraming, ano, gusto, gus, ano, gusto mo, gusto mo maano, madapa.
Hmm.
Saka, saka ano, saka, saka maalat yung ground.
Mm. Ano ba yan?
Yung, yung green.
Hmm.
Saka masaya.
Hmm.
Saka mayroong blue na skies.
Hmm.
Tapos yung sa red, yung nakain mo pala, ano, kamatis.
Mm.
Puro buto. Yung puro, walang but, walang, walang laman, buto lang yung nas, yung kinain mo, masarap.
Hmm. Mm.
Tapos yung sa yellow, may mga, mga pinya saka mangga.
Mm.
Tapos, tapos merong, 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 merong banana.
Hmm.
Tapos mat, matulis pa.
Mm.
Mabilis. Tapos yung sa white, merong buko. Saka merong si merong si singkamas.
Mm.
Singkamas. Saka saka sibuyas.
Ano pa, bawang?
Sa bawang. Tapos yung sa orange, ano, ano siya, may, ano, parang may, merong carrots.
Tsaka
Saka orange.
Hmm.
Yung, yung orange sun siya.
Mm.
Tapos, tapos yun, meron kang nakikitang giants.
Mm.
You know. Tapos yun, di na sila higanti yung ano, yung, yung carrots.
Mm.
Maliit na lang sila, yung mag-grow na sila.
Mm, ano?
Tap, ano to?
Melon.
Melon pala. Melon. Tapos yun yung sa, yung sa purple.
Mm.
Ano, merong, ano, maka, na, maantong, maantok ka.
Mm.
Kasi gabi na.
Hmm.
Bababa ka, ano, pupunta ka na sa sleep.
Tapos, ma, ano to? Ah, uh, ano, matutulog ka na.
Ube?
Ube. Ube yung pinag, ano sil, nila.
Mm.
Tapos, merong parang kumot sa, ka, sa kalaruan.
Mm.
Saka, kul, ano, madilim. Kulay.
Mm. Ubas.
Ubas. Tapos yun, ano, masisimul bukas ulit ha. Bukas ulit na.
Mm.
Pag ano tayo, sinat, ano,
Rambutan.
yun know,
Kainin nila.
kakainin nila.
Tapos na.
Tapos na.